Hello mga kapatid, nagkilos protesta ang ilang grupo para gunitain ang ika limampu't dalawang anibersaryo ng pagdeklara ng martial law. Ang uh, target ng grupo ay makarating sila doon sa Mendiola, no? Pero hinarang na sila dito ng uh, mga pulis at uh, mahigpit ang kanilang seguridad dahil sa dami ng mga nagkilos protesta.
Magano nga kayo dito? Ate, ate, may ipit kayo dyan. Kuya, kuya.
Dito, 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 dito.